Dininig sa Senado ang iba't ibang alegasyon na kinasasangkutan ngayon ng ilang pulis. Kabilang na dyan ang kaso ng pagkawala ng isang beauty queen na si Catherine Camilon, kung saan isang pulis ang isinasangkot sa krimen. Ang detalye sa report ni Daniel Manalastas.
No-show sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order ang mga itinuturong suspect sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon, na sina dismissed Police Major Alan De Castro ang itinuturing prime suspect. Hindi rin sumipot ang driver bodyguard ni De Castro na si Jeffrey Magpantay na isa rin sa mga suspect. Noong nakaraang taon pang nawala ang beauty queen pero hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin. Dahil sa missing in action ng mga tinuturong salarin, wala pa ring linaw ang kaso. Kaya ang mga kaanak ni Camilon dismayado.
Wala ho talaga kaming alam. Yun lang ang ho, sir, ang lagi namin hinihiling na magkaroon ho ng linaw ang, ang pagkawala ho ng aming anak.
Batay sa liham ni De Castro sa Senado, hindi siya nakadalo dahil maselan ang pagbubuntis ng kanyang asawa, bagay na hindi bumenta sa mga senador.
Major De Castro, alam ko nagmumonitor ka. Uh, you should come here. Hindi yan rason na buntis yung asawa mo. Mm, ako noon, tatlong anak ko pinanganak na wala ako sa giliran ng tagiliran ng asawa ko.
Itong Major De Castro, para sa akin, sobrang pagka-guilty ng taong ito.
Rason naman ni Magpantay sa hindi niya pagdalo sa Senado, nawawala ang kanyang vaccine card at may sakit umano ang kanyang abogado. Dahil sa pang-snub ng dalawang suspect, ipinapasabina na ng komite si De Castro at Magpantay para dumalo sa susunod na pagdinig. Dismiss na sa serbisyo si De Castro. Dumepensa naman ang P N P sa kanilang naging desisyon na sibakin ang pulis.
Meron po tayong sinusunod na reglementary period. So hindi po natin pwedeng patagalin yan dahil uh, dapat naman po ang isang administrative case dapat within sixty days ay ma-resolve.
Aminado rin ang P N P na hirap sila makakuha ng D N A sample mula sa kanilang kabaro.
Sa office ko, meron siyang uh, baso na pinag-inuman.
Hmm.
And uh, yun sana yung gagamitin namin. However, when I consulted my uh, uh, legal officer, uh, that uh, evidence might not be admissible in court.
Dahil dito, may hamon si Senator Raffy Tulfo sa P N P.
Sana dumiskarte kayo. Yan ang sinasabi ko. Saan siya natutulog, saan siya nakahiga. Pagising sa umaga, pasimple, yung unan, kunan niyo ng buhok.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.